So yun mga idol, kanina nandun tayo sa harapan, dito naman tayo sa likuran ng grotto. Silip muna tayo saglit. Grabe ang taas, nakakalula. Tour muna tayo dito sa likod ng grotto mga idol. Sasaglit lang tayo dito.
Alam na naiihi ako.
Ayun dyan. Yun, mga ano to idol, maluwag. Baka hindi na tayo darating doon sa dulo. Mabalik tayo agad.
Payat mo dyan sa dalawa.
Ay, si ate. Galing na ng simbahan, nagmumura. Yan. Sayang, hindi ko kasama si Kinkian at saka yung asawa ko. May gagawin sila kasi, yung asawa ko kasi idol may gagawin ngayon eh. Yan. Dami rin tao dito. Maganda pumasyal dito ngayon kasi hindi tag-ulan, tag-init. Pag tag-ulan kasi idol, ano, maputik. Maganda ngayon dito, hindi umuulan. Maganda nga idol eh.
Ano nga, di ba? Sabi ko masarap lang pakinggan yung twenty K na sahod na yun. Sabi ko gano'n.
Ano yan, lingguhan?
Ang ganda dyan. Pwede ka pumasok dyan idol eh. Pero doon ka sa kabila dadaan. Diyan pala sa baba oh. Yan, punta dyan. Diyan may nagdadasal rin dyan mga idol sa baba. Kawawa naman yung
Basang-basa ako talaga yung ano. Oo, sabi ko, hala, mamatay na, baka mamatay na.
Kawawa naman si kuya, mag-isa lang oh. Malungkot, parang ako lang ah. Yan, dito naman mga idol. Pag may baon kayo, dito kayo magpipiknik ng mga pamilya nyo, kaibigan, yan. Maganda kasi dito. Ano, ngayon, tag-init ngayon. Kung dati pumunta kami dito tag-ulan, maputik talaga yan idol. Hindi mo maupuan yung ano. So yan, picnic area. Yon. <coughs> Excuse. Ito nga rin dito. Sira-sira na rin mga idol. So yun.
Pwede kayong mag-date dito pag mayroon kang chicks. Chicksilog ba? Yun, kainan na. Yan.
Huwag ka nang tumingin sa mga pagkain.
Maganda rito pag mayroon kang kasama. Pakain po. <laughs> Yan. Hindi pa tayo nakakalahati mga idol. Ang ganda rito. Yan. Dito yung picnic mga idol. Kaso nga lang, maraming tao, maraming bakanteng upuan. No? Next time kami naman ang pipiknik dito ang tatlo. Yan. So yun, shout out sa mga ating subscriber dyan. Maraming salamat. Ganda rin dyan.
Tungtong puta.
Okay lang kahit may na yung views natin ngayon. Dati umabot ng dalawang daan, ngayon mahirap na mag-isang daan ng mga idol. Ang lalaki ng mga puno yan dito mga idol. Malilim. Yun, tapos na sila ating mamasyal. Ako naman mamamasyal. Yan. Malinis na doon kasi nawalisan na. Okay talaga mamasyal ngayon dito kasi yun idol, kung gusto niyo mamasyal dito sa grotto, mamasyal na kayo habang hindi pa tag-ulan para masulit niyo dito yung picnic area. Ang ganda oh. Pag tag-ulan kasi mga idol, hindi ka makakakain dyan kasi basa. So yun. Yan, dito tayo mga idol oh. Yun. Tsaka dyan, pwede ka pumunta dyan idol kung tag-init. Yan. Hindi madudumi yung mga sapatos nyo. Yan mga idol. Tuturo ko kayo dito sa grotto. Yan. Yan mga idol, uh, pa-share naman ako sa video na to para comment kayo dyan at comment lang kayo dyan para sa alam ko kung saan nakarating yung video natin mga idol, no. So yun, malayo pa yun dun mga idol. Papunta pa yun dun, no. So yun lang mga idol, no. Ah, uh, dito na lang muna tayo. Mamaya itutuloy ko na lang papunta dun. Mahirap kasi mag-upload pag mahaba na eh. Ayan. Ganda dito mga idol, eh. So yun mga idol, dito pala yung likod ng grotto. Ang ganda mamasyal dito kasi hindi tag-ulan yan. Tsaka maraming mga bata naglalaro. Ang ganda. Ayan.
Oh, yun man pala.
Paalam na tapos hindi pa pwede. Ayan.